I can't believe you called Paramount. That's my job.
Ano ka ba? Dapat nga magpasalamat ka sa akin na na-close ko yung account, no? Ano ka ba?
So matutuwa pa ako sa ginawa mo. Kinuha mo na nga yung trabaho ko, tapos matutuwa pa ako, ganon? Ano ba ginagawa mo? Nagpapalakas ka kay Lolo?
Pwede mo rin isipin na ganon. Pero syempre, ano gusto mong gawin ko? Ikaw, busy-busy ka makipag-away kay Third. Oh, di ba? Eh di sa akin tumawag ang Paramount.
Can you, can you stop lying? Because they, they won't do that.
Busy-busy ang line mo. Tawag sila ng tawag sa'yo. Ano nangyari? Tumawag sa akin dahil ano nga ulit ako? P R head. Kaya ako ang tinawagan nila. Magpasalamat nga sa akin na umattend ako ng meeting, no? At na-close ko ang deal na yan, kundi naunahan na naman tayo ng lala na yan. Dahil nasa ka kagabi, ha? Hindi ba nakikipaglandian ka kay Third? At nasan ako? Nagtatrabaho. Shame on you. Gosh.
Candy,
Yes, ma'am.
di ba sinabi ko na ilagay sa schedule yung ako tatawag sa Paramount? Asan dyan?
Nilagay ko po dito, ma'am. Ah, nilagay ko po sa post-it.
Oh, hanapin mo.
Tapos hinighlight ko pa po.
Oh. Andyan ba? Wala naman ako nakikita, di ba?
Wala po yata dito, ma'am. Sorry po.
Sorry. Ano magagawa na sorry mo? Ay nakuha na ni Bernadette yung credit. Candy, nag-hire ako ng assistant dahil marami akong trabaho. Masyado akong busy. If you can't do your job efficiently, maghanap ka ng ibang trabaho.